So mga kananay, ang inyong Nanay Jenny ay magpaksiw na naman ako ng isda kay lami manggod, mga kananay. Uy, so lagyan natin ng bawang. Yan, parang matakot ang aswang. <laughs> Joke lang, mga nanay, wala man akong luya, mga nanay. Uy, ala, sige, ito na lang, no. Wala akong luya. Yan. Okay. And then, lagyan natin ng kalamansi. Itong kalamansi na ito, mga kananay, harvest ko ito noon. Harvest ko ito noon at piniga ko at nilagay sa freezer. Ngayon, lagyan natin ng maraming paminta. Kay parang muhalang. Ah, muhalang. <laughs> Muhalang ang gayuma. <laughs> Sinong magayuma? Ako nagagayuma sarili ko, mga nanay, no. Joke lang yun. Baka mamaya sabihin niyo ginayuma ko si Daddy Tim. Hindi, uy. Yun lang talaga. <laughs> Joke lang, mga nanay. At lagyan natin ng ano ba to? Parsley. Pangpadagdag aroma din itong parsley, mga kananay. Parang bumango ba? Parang ako lang. Ah, joke lang, mga nanay. Eh, joke lang. <laughs> Okay, and of course, mga kananay, ang pinaka-aantay na asin. Ah, asin parang maalat-alat ba? Parang kilikili lang. <laughs> Alright, mga kananay, tapos lagyan natin mamaya ng konti ng ano, ng talong. Oh, ilagay natin dito mamaya, okay? Tuog tubig kay parang di mo gahi. Kasing gahi sa tuhod. <laughs> Joke lang, mga nanay. Oy, ayan. Pan natin at isalang dito. At i-turn on ang stove. Parang maluto. Kasi paano siya maluto pag hindi natin i-turn on? Ah, joke lang, mga nanay. <laughs> Unya, ang talong atong hiwaon. Hiwain ang talong. Hiwain. <laughs> Kasi ilagay natin ito, mga kananay, no, kay masarap man ito. Masarap ito ilagay sa paksiw. Maganda yung ano, mga kananay, ano ba yun? Uy, ah, nakalimutan ko ano ba yung nilagay ko noon. Kalimutan ko, mga kananay, English kasi yun. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. <laughs> Mahirap pala ang English, mga kananay. Oy, sunggo herds ang ating alarms. So, mayroon ako ditong tubig, mga kananay, yung bowl na may tubig, ibabad natin parang hindi siya mulagom na bura sa atong kigol. <laughs> Joke lang, mga kananay. Parang hindi siya mangingitim ba? Alam nyo na yun, oy. Joke lang yun sa akin, mga nanay, oh, di ba? <laughs> So, nang dahil ay kumulo na ang ating paksiw, mga kananay, ayan, lagyan natin ng talong. Lo, maasim, mga kananay, ang smell niya nang dahil <laughs> lagyan ko ng kalamansi. Kasing asim na ito ng aking kilikili. <laughs> Joke lang, mga nanay. Smile, smile as we can. Be happy. Walang bayad po, no? So, ayan, naluto na rin ang ating paksiw at may sabaw-sabaw, parang masarap sa kanin. So, magluto din ako ng kunting noodles. Pansit na bihon, mga kananay. Kunti lang kasi nga kunti lang nang kami kumain. O, ako lang pala ang malakas kumain dito. Si Daddy Tim, tikim-tikim lang yan pag ganyan.
So, ilagay na natin ito lahat. Sibuyas, mga ano, mga spicy sa kinabuhi. Kailangan kasi colorful, mga nanay. Bro, laglit ba na hindi Genie? Ah! Joke lang, mga nanay. Joke lang. Ang ihalo ko nito, mga kananay, ay chicken sausage. Kasi wala man akong basta. Yun na yun. <laughs> Okay, at saka konting shrimps, mga kananay, no? Yun na yun. <laughs> Ayan. At saka, mga nanay, parang manamis-namis siya ng kunti, lagyan ko ng raisin. Kasi ang pagka-sweet niya, mga kananay, ay natural. Parang ako lang ba? Ah! <laughs> Suko na muna sila ron, mga nanay. Suko na muna sila ron. Alright. Okay, Dok, takpan muna natin. Yan. Ayun, balikan natin ang nakaraan. Ah, sunog na. <laughs> Hindi pa naman, mga kananay. Malapit nang masunog. <laughs> Joke lang. Ayan, mga kananay, very colorful na. At lagyan natin ng kunting tubig. Ayan. At dito, mga nanay, ay lalagyan ko na ng paminta. Ayan. Parang iya, kulo-kulo niya. Kulo na gyud na siya. <laughs> Alright. And also, ito rin. Yan, mga spices ba, mga nanay, kay di mata magamit og bitchen. Kay sweet naman ta. Ah, sweet daw. Utot mo dyan eh. <laughs> Alright, asin sa kinabuhi, mga kananay niya. Kailangan maalat-alat mga bura lang putugbugan. Na, joke lang. <laughs> So ngayon, mga nanay. Ayan. Uy, tingnan na natin. Oh, okay na kaya ito? Mas palagay niyo, mga nanay. Okay na kaya ito? <laughs> Parang mag wa ning salir ang kuan. Di ko ta gusto ka ng alak, mga nanay, kay Ginoo ko. Parat na kay tagnaong, parat pa gyud ang atong <laughs> niluto. Di na maayo. Okay. So ito na, ilagay na natin ang napakakunting noodles lang, mga nanay, kay di na to damihan pagluto nang dahil nga mag-ano yan, mga nanay. Sumubra, masayang. Oh, wag tayo magsayang ng pagkain. Kay pinagtrabahoan natin, pinaghihirapan natin. O di ba? Nya mga nanay, naluto na ang atong pansit. Kain na tayo. Kain na tayo. Gwapa kayo, mga kananay, gwapa kayo. Walang soy sauce yan, pero gwapa. Ah, joke lang, kananay, ha, joke lang. So, kuhanin na natin. Ilagay natin dito, parang tayo'y makakain. O, ako lang pala. <laughs> Ay, ginaot ka. Mga una ta, mga nanay. So ngayon, magkuha ta og kanon. Yung sinasabi na rice is life. Yes. Yes na yes. Oh, lami kay kong sudan, mga nanay. So maglagay ta og pansit sa atong plato. Yan, mga nanay, oh. Basta magsipag, mga kananay, oh, makakain talaga. Siyempre, masipag ang Nanay Jenny. Oh, di ba? Lagyan natin yan doon. Atakpan na rin natin. Agoy, kainit ba? Init man dai, mga nanay. <laughs> So karon, magkuha ta og paksiw. Magkuha ta og paksiw, mga nanay. Agoy. Nya butangan na to og eggplant. Nya kunting sabaw. <laughs> Unya, mga una ta. From cooking to eating. <laughs> O, tapos itaas po nato ang atong tuhod. Maghigop gali og sabaw ka ng tinuod ha. Ganyan, di kay pretending lang, wala namang nadala. <laughs> Joke lang, mga nanay. Ang lami, agoy sa palusot ang mga nanay. Daming bawang. Matakot talaga ang aswang sa akin ngayon. Dapat lang. <laughs> Dako kay kungit. Nga, isda. Isda, mga nanay. Nga, ang talong. Bungga kaday. Dako na to kungit ni ikat. May kalaban. With kalamansi. <laughs>